Saglit. Mula sa seryosong bahagi ng programa at narito ang isang inihandang talumpati mula kay Cedric Eduardo Lacanlale. Isang masigabong palakpakan po.
Masantos ya ngarem, maayo nga hapon, maayong buntag, ay-ayaten ka, kaluguran da ka, pinauna ko ikaw, buenos dias, magsukol, Diyos mabalo sa imo, dakal a salamat. Narinig niyo ba ang aking pagbati at iba pang pagpupugay sa mga tradisyonal na pangunahing wika ng bansa? Oo, ito'y mga wikang rehiyonal. Merong 186 na wika ang Pilipinas at 150 dito ang nananatiling ginagamit pa. So, bakit nga ba nagkaroon ng ganitong karaming wika ang ginagamit at sinasalita ng mga Pilipino? Oo, tama kayo. May kaugnayan ang heograpiya pisikal ng bansa. Ang Pilipinas ay isang kapuluan na binubuo ng 7,641 na mga pulo, kung saan ang 2,000 dito ay pinaninirahan. Pinangkat ang mga ito sa tatlong pangunahing pangkat ng mga pulo: ang Kalusunan, ang Kabisayaan, at Kamindanawan. Mas nananaig ang kaisipang Bisaya kami, lahing Tausug kami. Mahal namin ang sariling wika at kultura namin. Ganito rin ang kaisipan ng maraming Pilipino na naninirahan sa ibang bansa sa ngayon. Bumuo pa nga sila ng samahan na ang batayan ay ang kanilang kulturang wika. Halimbawa, samahan ng mga Fil-Am na Chabacano, samahan ng mga Fil-Am na Kapampangan, samahan ng mga Fil-Am na Cebuano, samahan ng mga Fil-Am na Ilocano, samahan ng mga Fil-Am na Bicolano at iba pa. Bakit hindi na lang kaya bumuo sila ng samahan ng mga Pilipino-Amerikano sa Amerika, hindi ba? Para maisakatuparan naman ang layuning pagkakaisa ng mga Pilipino sa ibang bansa man. Sa kabilang banda, ang paggamit ng katutubong wika sa mga pamayanang etniko ay may malaking bahagi sa pagkakaisa ng kanilang puso't diwa at sa pag-unlad na rin ng kanilang pamayanan. Bigyang pansin natin ang sinabi ni Pangulong Manuel L. Quezon, tinaguriang ama ng wikang pambansa. Sinabi niya na ang pag-unlad ng bansa ay nakasalalay sa pagkakaisa ng mga Pilipino sa pagkakaroon ng pambansang wika. Binigyang pagpapahalaga ito ng Konstitusyong 1986 7, Artikulo 14, na ang Pilipino ang opisyal na wikang pambansa ng Pilipinas na Tagalog ang naging batayan. Dahil dito, naglabas ang Kagawaran ng Edukasyon ng Kautusan bilang 74, serye ng 2009 na minandato nito na gawing multilingual ang estratehiya sa pagtuturo at pagkatuto ng mga mag-aaral sa paaralan. So ano ba ang multilingual na ito? Ang multilingual ay nangangahulugang paggamit ng tatlo o higit pang lengguwahe. Ano-ano ang mga nakapaloob sa multilingual na ito? Nandiyan na nga yung paggamit ng primerang wika, mga katutubong wika bilang mother tongue. Pangalawa, paggamit ng wikang Pilipino bilang wikang opisyal ng Pilipinas. At pangatlo, paggamit ng wikang Ingles bilang wikang global. Di ba, ang Ingles ay ang pangunahing lengguwahe na ginagamit ni artificial intelligence sa pagpapalaganap ng impormasyon sa ating mga estudyante, hindi ba? May mga mag-aaral na nalantad sa paggamit ng mga katutubong wika. Ito ang wika nila, wika ng talastasan nila sa kanilang pamilya, kaya mas bihasa sila sa paggamit ng kanilang katutubong wika, no? So, sino ba ang nangangalaga sa mga katutubong pamayanan na kung saan ang 80 bahagdan ng biological diversity ay nasa pangangalaga nito? Di ba, ang mga katutubong Pilipino ang patuloy na nangangalaga sa ating mga likas na yaman? Alam naman natin na napakahalaga na pangalagaan ang likas na yaman dahil dito tayo kumukuha ng pagkain at inumin natin bilang mga tao. Nasa mga katutubong wika nakaimbak ang malawak na kaalamang pangkalikasan at pangangalaga sa kalikasan at kalupaan at potensyal na maipasa ito sa susunod pang henerasyon. So anong natutuhan natin sa talumpati kong ito? Natutuhan natin na napakahalaga na patuloy natin linangin, patuloy natin gamitin ang mga katutubong wika kasama na ang Pilipino dahil instrumento ito sa pagkakaisa nating mga Pilipino sa salita, sa isip at sa diwa. Kaya naman, ang patuloy na paglinang, paggamit ng katutubong wika kasama ng Pilipino ay instrumento natin mga Pilipino sa pagkakaisa. Sa anong pagkakaisa? Pagkakaisa na mapangalagaan ang ating mga likas na yaman, kasama na nga dyan yung biodiversity na kalupaan, kagubatan at karagatan. At pagkakaisa na mapangalagaan ang ating kultura at potensyal na maipasa ito sa susunod pang henerasyon. Maraming salamat po.